Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga pinakanakakaliw at mga pinakanakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
I'm okay, I'm fine. Kinchana, kinchana, teng neng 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 neng.
Biglang naglakad.
Ku menahan rasa sakit, rasa sakit.
Kakagamot atang tulay na yan ah.
Angin.
Kalakad eh.
Hi! Aalis pala ako ngayon. Pupunta ako dun sa kaibigan ko. Sisingilin ko siya sa utang niya kasi nga kailangan ko na yung pera at meron kasi akong emergency.
Okay.
So habang nag-makeup ako, samahan niyo ako.
Oras na para maningil.
At ito, mahilig kasi ako habang nag-makeup, nakikinig ng music or kaya ng news. Tara, samahan niyo ako ha. Wait lang po. Buksan muna natin yung ating radyo.
Patay isang babae matapos maningil lamang sana ng kanyang utang matapos sakalin at ilagay sa icebox ang kanyang katawan sa 13 Martires City, Cavite.
Sakto.
Sa ulat na nakarating sa Camp Crame, nangyari ang insidente sa loob ng bahay ng
About sa utang. Yung balita.
Hindi na lang pala ako aalis, no? Siguro sa ibang araw na lang o kaya wag na lang. Sa kanya na lang siguro yung utang niya, no? Magpapahinga na lang siguro ako dito sa bahay.
Sayang naman yung makeup mo. Natakot.
Nakakatawa itong napulot ko lahat, oh. <laughs> Hirap na hirap siguro yung nagbukas nito. Ang gulo ng pagkakabukas eh.
Pangit naman ang pagkakabukas niya.
Oh. Kutsilyo siguro ginamit nito.
Namodel di bunang na.
Si Mrs. nagbukas nito. Tabi-tabi eh, oh.
Tabingi.
Nahirap siguro yung
Isipin ka naman pala.
Balita ko, gusto mong maging matalino. Halika sa kwarto. May papakain ako sa'yo.
Ayoko.
O bakit?
Nakakatakot. Baka mag-lock.
Baka mag-lock. Nadala na. <laughs> Totoo pala yun ano. Ba? Nakakaawa yan. Filter mo idol. Ito yung harmless na prank nila.
Ginagawa mo.
<laughs> Kalatuwa sila ate. Ibon pala yung kumakanta. <laughs>
Well, unsay sabon gigamit nimo?
Nag-practice.
Lux, noy.
Oy.
Lux, oy. Oh, nga naman din ay. Mo ring Lux kay kag naong.
Ah, loko-loko.
Swing, swing, swing the
Swing-swing talaga.
You wear the I will wear the dress.
Ba't may manok dyan? Ang ginagawa niya. <laughs> Nag-swing-swing. Uy.
Over naman. Grabe naman yung ringtone ni ate.
Nok, pagsampa mo dyan, Nok. Tulay, tulay, tulay. Tapos dito ka baba, ha? Sige na. Gawin mo na. O, gawin mo na. Sige na. Gawin mo na.
Utusan niya yung manok niya.
Sige. Sige. Sampa, tulay, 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 tulay.
<laughs> Ah, lupit naman.
Tapos, okay. Tapos dyan ka bababa, no?
Ang galing ah.
Okay.
Ba't yung manok niya na? Natuturuan na talaga.
Di na ko virgin. Kaduha pa jud.
Nako.
Kaduha ba di ay? Kausa raman to.
Di day ko nimo usban.
Bangas ka.
Advance na si ate. Eh, binilang niya na. <laughs> Binilang niya na yung pangalawa eh. Abing prank to. Akala may mahulog. <laughs> Yan. Disappointed. Natapon ba?
Nakabili na ako ng bagong kutson kaya bumili na rin ako ng bagong mga bedsheet pati ng mga unan. Gusto ko kasi bago yung bedsheet pati mga unan para lahat bago. Nabili ko to sa Shopee Mall ng mura tapos 3 in 1 na.
Grabe naman yung bedsheet mo, idol.
Yung sa unan naman sobrang kapal tapos sobrang lambot. Nakaka-relax pa nga to sa unan.
Bato.
Lods, isa ngang English dyan.
Malambot. <laughs> Tama nga naman. English naman ang one eh. Ayos din ah. Aba.
Sinapata mo ako? Ako ay pinagpalit, pero di yun masakit. <laughs> Alam mo yung masakit?
Ah.
Binatang yung piso net.
Oh no! Luk-luk ko.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Wala. Natitig yung bata. Kawawa naman.
Bahala ka sa buhay mo.
Grabe naman magbiro si idol. Aba. Nasama na sa school ang ano ah. Mingming. <laughs> Huwag kayong maingay. Nakikinig daw siya. <laughs> Ang cute naman. <laughs> Gusto niya rin mag-aral. Ah. Naka-focus eh. Ay, nanonood pala. <laughs> Ang lupit mo naman, Ming. Ah. Aba. Huh?
Okay kayo.
<laughs> Lahat ng klase ng buhok meron siya. Bagay rin ano. Ah, sinadya niya talaga ipakalbo yung ano, gitna.
<laughs> Aba, napakalupit mo naman, idol.
Hindi totoo yan.
Wow naman!
Kakaiba rin itong talent niya.
Wow!
Lahat talaga eh, bumagay yan.
Who are you?
<laughs> Ayos. Gugulat pa.
Mil, broken to Mil oh.
Pare, tinapay ka ba?
Bakit? Bakit?
Amoy putok ka rin.
Nagloko-loko.
Babe, ang sakit ng puwet ko sa kagabi.
Eh, nag-video.
<laughs> Lakatin, narinig ka. Ah. Ano yan? Roller coaster. <laughs> Okay pa kanina eh. Wala, wala, wala. Sana okay ka lang, kuya. Ay, dalawa. At hanggang doon lang po muna ating panonood, mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat po at shoutout nga pala kay Idol Milbaldo, Idol Marlon Bactol. Maraming salamat po sa panonood. Shoutout muli para sa Idol Marvin Caranto, Idol Ferdinand Basiliote ng Cebu. Maraming salamat at shoutout din sa Idol Rolly Azanyon. Maraming salamat din po sa suporta, Idol Loreto Castro, Idol Ariel Teves. Maraming salamat sa panonood. Shoutout din sa Idol Rica del Castillo. Maraming salamat po. Shoutout din sa mga taga Davao, lalo-lalo na kay Idol Choco King, Idol Mario Olarte, maraming salamat po sa panonood at shoutout na rin sa kanyang mga anak na sina Iram, J at Ivan. At shoutout din sa iyo, Idol Ramon Buban. Maraming salamat po. At bilang suporta po sa ating channel, mga idol, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at paki-like na rin po ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong suporta. Bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo.